ayo Agad. kalaban oh may hapun ng kalaban isang kalaban hapun hapon ayun yung nasa ini daw oh kami ay ito, ito. korea at Ewan ko sino yung isa dun Ayan, Ayan. Ayan tayo dyan. Balmon tayo Kaya Balmon uli Malakas to eh Si Balmon uli ako Balmon last chance Aduh. last chance Welcome to Mobile Legend Ito kasih katuwa kasi itong May may Smash them! All troops deployed. Storm Eye Wasteland is now a prison for the souls in pain. Ano tayo sa minyon. Alalaya natin ang minyon. Para makasugod ka agad. Ayun, bala silang bukbakan din eh. No but to watch to ah, huy. di numban

tayo. Oy, naglalag ako. Naglalag ako. Lag ako lag. Lag.

'yung ito nagla <laughs>

Vai véi. Tidak buat tidak kunung ke kampiku. <laughs> tidak buat tidak kunung ke kampiku.

Oh, ah. I am the sacrifice Sali tayo Kung ko ng ano Lakas Kung wala ko ng lakas Mandin Ang ngani Ay oh Ayan na mm, Ayan na uli ako mm, Mapunta na uli ako dun Sa aking teritoryo mm, Ayan na Mapunta na uli ako Sa teritoryo ko At kawawa na yung aking mga kapitid Sa dulo yun yan o oh, mapunta na ako dyan ayan na ako atulungan ko ang mga minion oh. mandin oh patay mandin kayo o oh. o apatayin ah, ko kayo oh. ayan oh, yari natulungan hmm. ko naman din hmm. request talon sa back Requestin o ay patay tatlo pala yun nakatago ay ano yun Dinali na naman ako, madaya. Pinagtatlohan ako dun ah. Madaya, Pinagtatlohan ako. Sabi nung isa, what the hell? Pinagtatluhan ako dun. Hindi ko nakita. Aa, ah, ano na yun? Dito tayo. Dito eh, Dito kita. Hmm, gitu oh. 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 nadali ka rin ang aking kakampi nadali ka rin ang aking kakampi ay na request ang back up under attack daw Understood. Hala, ako na naman. Ayaw akong... Ayaw akong samahan. Ayan na. Ayan na, ayan na. ina maigi. nag-iba na <laughs> Bakbaka na to <laughs> Ha? Ayan na Pinanapanan na ako Allah <laughs> <laughs> ya talo Grabe laban ladipit hmm dipit